Yo! What's up mga tol? Andito na naman tayo sa bagong episode natin ng TimTom! At ngayon, meron tayong bali-balita na nagbukas daw si Madam Diwata dito ng Parisan. <laughs> Totoo ba yan? Tignan natin kung ano yung Pares Overload. Kumbaga parang Diwata Pares Overload inspired na rendition ng Australia. Puntahan natin yan, tol, kasi naku, curious talaga ako kasi tagal ko na nakikita to at gusto kong puntahan pero wala kaming panahon. Pero ngayon ay meron tayong oras para mag-explore. Kaya tignan natin, tol, kung ano talaga yung lasa nun, kung talaga bang convincing na Diwata Pares Overload siya. At kalasa ba? O mas masarap pa? At tignan natin kung magkano yung presyo, kung sulit ba siya para sa kanyang presyo. Ha? Tita Carol, ready ka na?
Tara.
Let's go! Tol, eh, nandito na tayo, papunta na tayong Kogarah. Pa-Rockdale to eh, itong biyahe na to. Kaya ayan, let's go! Kakain tayo doon ng Filipino foods kasi tama-tama eh, maulan. Baka meron silang ino-offer doon, tol, na medyo sabaw na may lasang Pinoy ba. Ayan, Kogarah, 4 kilometers na lang. Eh, ang bilis lang ng biyahe natin. Wala pa atang 15 minutes tayo nagbiyahe. Tignan niyo yung 7-Eleven dito, oh. Ang 7-Eleven dito, tol, gasolinahan. Partner sila ng Mobil karamihan. Kaya parang yung gasolinahan, yung 7-Eleven may convenience store na rin. Mamaya may pupuntahan pala tayo, tol, na medyo special. Punta natin si paring Lesmon kasi birthday niya, nag-aanyaya. Eh, antay natin mag-out yung ibang mga tropang Pinoy para maisabay natin at pupunta tayo dun sabay-sabay.
In 400 meters, turn left onto Kensington Street.
Lapit na tayo, tol. <laughs> So excited! Let's go!
Take the next left onto Kensington Street.
Yes!
In 100 meters, at the roundabout, take the second exit onto Premier Street.
Tsaka dito, tol, yung Google Maps, eh pagka nilagay mo yung eksaktong address, ituturo ko talaga doon sa address mismo. Nakapunto doon sa address na pupuntahan mo. Kaya ano, hindi ka maliligaw. Alright. Okay. Ito na pala yung pupunta natin, tol, Panlasang Pinoy. Ayan. Nandito na tayo agad. Ang bilis, no? Perfect spot. Ang galing ko mag-park. Para i-professional. Let's proceed! Ayan, tol, nandito na tayo sa labas ng Panlasang Pinoy. Yan. O tara, order na tayo. Daming tao ngayon. Dalawa lang po. Okay. Pagtulo. Ah. Sige po, salamat po.
Kahit nag-usa ka na, hindi ka tayo nagkita.
Kaya.
Hi, Tim. Okay, dito ba tayo nagkita?
Hi, nice to meet you po.
Oh.
<laughs>
Thanks, tayo, kain kayo ng Diwata. <laughs> Ha?
Sabaw po. Ah, grabe.
Sus, kaya magkano pag ano, ganito?
Ngit eh. Ito pa yung dila ko.
Ako, grabe. Tamang-tama sa ano, malamig.
Kaya
Ay, sa akin po dyan. Sa dulo na lang po. <laughs> Di ba, salamat po. Panalo talaga to, tol, kasi malamig ang panahon eh. No? Ah, sarap. Ah, sarap. Tulo. Ah, chicharon bulaklak to. Lasa niya yung parang classic Pares na ano. Yung sa mga Joke One dati. Ganun. Parang braise siya na medyo manamis-namis. Yung mga sangkap niya, tol. Chicharong bulaklak, tapos may karne ng baka, ito. Dito, lechong kawali. Yan, ganun. Parang overload siya na ano. Pares talaga. Sarap tirahin to habang crispy pa yung ano, yung mga toppings niya. Kay Tita Carol, kare-kare tsaka sisig. Grabe, ang dami nung kay Tita Carol. Oh. Ah.
Ay, 20.
Kano yan, Carol? 20? Pwede na. Around 25. Tamang soft drinks.
Sabi nila. Pag maraming tao.
Saan ta?
Hindi ka na magra-rice.
Hindi na siguro. Tayo, tol. Tignan natin yung mga paninda. Ay, muntik nang mahulog. Ito, patis. Wala siyang presyo. Siguro kalalagay lang nila, tol. Yan. Mga ano, condiments. Yan. Dito may bagoong, Barrio Fiesta. Yan. Madalas itong Barrio Fiesta kasi palagay ko may permit to eh. Nakakumpletong papel. Ito eh, ano, yung bagong isda. Sarap. Masukang puti. Ah. Tsaka yung mga makikita rin sa grocery natin na normal. Ito may canton sila na noodles. Tapos yung liquid seasoning, yung Maggi Sabor. Yan.
Halos pare-parehas lang. May dilata sila. Dito naman, makikita nyo yung mga graham, crackers. Ito, mas, mga ano, pang spaghetti. Tomato sauce. Filipino style na tomato sauce. Meron sila spaghetti. Kasi iba na lasa dito ng ano eh. Iba yung parang spaghetti sa atin. Kaya natin dito sa labas. Ay, mga panimpla nila tol, oh. Kompleto sila ng mga panimpla. Ito, may mga sweets sila tol, oh. May cake. May samada. May mga ulam nila tol, oh. Dinuguan, adobong pusit, oh, nilaga, kare-kare, menudo, oh, binagoongan, Bicol Express yan. Pusit, tapos bopis. Yan. Lechon tol, oh. Tapa, pansit, ayun, langka. Tsaka yung tocino longganisa. Meron kasi sila ditong all-day breakfast tol. Tsaka yung mga chichirya na doon sa likod, i-request mo lang. Pwede ka namang umikot dito pag unli ka. Ayan. <laughs> Salamat eh. Kuya, thank you. Kuya, salamat sa freebies. <laughs> Thank you po. Ate Cheryl, sige po.
Bye-bye ha.
See you when I see you.
Nice to I will see you with Uncle Sean.
Bye! Punta kasi kay Chon.
Ingat po.
<laughs> See you ha. Ingat din kayo ha.
Bisitahin niyo naman kami doon.
Bye. Ito, ayan, dito tayo sa Kogarah. Ano, lakad-lakad muna tayo.
Parang si Yena, nakakatawa magsalita.
Para si Tommy, oh. Bagong Tommy. Ayan. Ito yung isang, ano, kinakainan dito, tol, Filipino Fiesta. Eh, okay din naman ang pagkain dito. Pero kasi parang yun na yung nakaugaliang kainan dito eh. Yung ano, yung panlasang Pinoy eh. Kasi bago lang to, tol eh.
Naman, hindi may tao.
Itong Filipino Fiesta na to, bago lang to. Kaya siyempre, pagka nakasanayan mo nang kumain sa ano, yung madalas mong kinakainan, eh, doon ka na palagi paulit-ulit kakain, di ba?
Punta.
Tara, 11 seconds. Bilis. Hurry up.
Libre mo naman ako milk tea. Tol, nandito tayo sa Woolworths. Eh, bumili tayong pamutat. Ito, $3 lang. Ito, ay, para meron tayong dessert ba? Ayun tol, ito, train station to. Pero parang mall. Karamihan ng mga train station dito, ganito. May mga kung ano-ano mga ano, paninda na binibenta. Halika, mag-dessert muna tayo. Natin to chocolate. Mag-ano naman tayo, chocolate review. <laughs> Tingnan nyo yung itsura. Parang by Jessic. <laughs> Kaya ulit. Yo! What's up mga tol? Eh, nandito na nga pala. Hindi, dapat uwi na tayo. Pero meron akong nabalitaan dito na merong street shopping. Kaya mga tawag natin uli, mga ka-good finds. <laughs> Puntahan natin at magtatapon din kami ng mga ilang bagay na hindi na namin kailangan para makolekta na. Ayun si Tita Caroline, naayos na yung mga dapat ayusin. Oh, mamaya ulit tol ha, para ano, dire-diretso tayo. Let's go!